So ito na nga mga HubbyBees. Dahil holiday ngayon at walang pasok, niyaya ko sila Ate Rose tsaka si Lindy. Yan si Lindy nandiyan sa likod.
Hello po.
<laughs> Lalabas kami ngayon, hindi nila actually alam kung saan kami pupunta. Pero gusto kong pumunta sa Manila dahil nagkikrave ako ng halo-halo. Ayan, nandito na tayo Ate Rose. Kakain na tayo ng halo-halo. Dito tayo kakain Ate Rose, oh, dyan.
Saan po, sir?
Yan, dyan, dito. Dyan tayo kakain. Ang tawag dyan ay The Peninsula Manila.
Saan po?
Dyan tayo kakain ng halo-halo. Manila Pen. Yan, dyan tayo kakain.
Mukhang pang social, sir. Nakakahiya po yata.
Hindi, okay lang yan. Kahit sino pwedeng kumain dyan. So, nandito na kami sa parking ng Manila Pen. At papasok na kami para kumain ng halo-halo. Saan ka na, Lindy? Dito, Ate Rose.
Opo, excited na po, sir.
Dito na tayo, Lindy. Hindi na basta may table. Naghahanap pa tayo ng table. Gusto ko yung afternoon tea set. So, dito na kami sa Manila Pen at hindi namin naabutan yung afternoon tea set kasi hanggang 5 o'clock lang siya. Pero ang gusto ko talagang kainin dito ay halo-halo. Halo-halo gusto mo din di?
Opo, halo-halo.
Halo-halo na lang tayo, Ate Rose. Tigigisa tayo. Kaya niyo ubusin. Malaki yung halo-halo dito. Like ganun kalaki.
Wala po bang small, sir?
Like,
Ah, pwedeng hatiin sa dalawa.
apo, dalawa.
So, hati na lang kayo?
Hati na lang po kami, sir.
Ah, sige.
Opo, sir.
Okay, order tayo ng halo-halo. Sandwich gusto niyo? Kaya lang, tingin tayo ng halo. Sandwich siguro. Kahit share-share na lang tayo, di ba?
Opo.
Okay, sige. Order na tayo. Wait lang. Ate Rose, anong feeling mo? Anong masasabi mo sa lugar?
Napaka-relax po, sir.
<laughs> Nare-relax ka?
At, opo.
Ikaw, Lindy?
Ganon din po, sir.
Ano masasabi niya? Maganda ba yung place?
Maganda po yung pwesto po, napakaganda.
<laughs> Ang sarap, ang sarap tumambay, di ba?
Tsaka, opo, sir.
Tapos kumain lang.
Parang feel po namin naging mayaman na rin po kami. Char lang po.
<laughs>
Parang puro social po kasi yung mga kumakain dito, sir.
Pero kahit naman sino pwedeng kumain dito.
First time po namin makakain sa ganitong lugar.
Kaganda.
Halo-halo lang po yung kakainin, sir, pero ganito po talaga.
Tsaka sandwich tayo.
Opo.
<laughs> Mamaya hindi na...
Thank you po, sir, dahil sinama niyo po kami dito.
Welcome. Welcome. Wala si Happy David eh. So, samahan niyo ako. Salamat sa pagsama.
Opo.
Diba? Dumating na yung order namin, Peninsula Clubhouse, na sandwich. Tapos yung nagkikrave ako ng halo-halo kanina pa. Yan, may halo-halo na. Si Ate Rose at Lindy, share. Ang laki pa rin, di ba?
Malaki pa rin po, sir.
Yan, di ba?
Po, sir. Malaki pa rin. Thank you po.
Kaya na tayo. Let's go, kaya na tayo. Let's eat.
Hindi, ano lasa ng Clubhouse?
Ang sarap po.
<laughs> Ano mas masarap na fries, Ate Rose?
Masarap.
Ito po, sir. Ang sarap.
Oh, yung McDo, Jollibee or yan?
At malaki at mahaba.
<laughs>
Opo, masarap po, sir.
Kumain ka na ng Clubhouse, Ate Rose.
Panalo po yung lasa, sir. Ang sarap.
Paborito ko talaga dito, Ate Rose, din dito. Halo-halo dito sa Manila Pen. Like, super sarap. Ayun, no? Meron siyang ube ice cream. Mm. Yummy, sobra. Kainin nyo na yung halo-halo nyo.
Opo, sir.
Super sarap talaga. Actually, hindi ko alam kung mauubos ko itong isa. Kasi usually, pag kumakain kami ni Hubby David dito, split. Pero dahil wala akong ka-split, dahil tatlo lang tayo, <laughs> napilitan akong mag-isa sa akin. Nakakahiya naman kung isang order, tatlo, di ba?
Opo.
<laughs> Sarap. Tikman mo na ang halo-halo, Ate Rose.
Opo, sir. Yellow pa lang po, parang sobrang sarap na, sir.
<laughs> Haluin mo, baka walang lasa. Kailangan mong haluin. Lahat. Hindi, oh.
Apo, nahalo ko na po, sir.
Ano nyo na, haluin nyo muna.
Wala.
Masarap kapag imimix niyo yung ice cream.
Ah, opo.
Magkukulay violet siya. Masarap.
Parang hindi po namin maubos to, sir.
Ha, kalahati nga lang yan eh. Kaya niyo yan.
Hindi po ba pwede i-take out to, sir?
Ay, hindi na mag-take out ng halo-halo, Ate Rose.
Joke lang po.
<laughs> Ubusin mo yan.
Lusaw na pagdating sa bahay.
<laughs> Baka pagdating sa bahay, hindi naman makain.
Oo. Nahalo mo na, Ate Rose.
Opo, sir. Nahalo ko na po.
Tikman mo na. Kung pasado sa panlasa mo.
Opo.
Hindi ko talaga kung pasado sa panlasa, di ba? O, yan, ano? Anong lasa?
Napakasarap po, sir.
Di ba? Sabi ba?
Napakalasa po.
Yeah. Kakaiba ba ang halo-halo nila?
Sarap.
Favorite ko yan dito.
Kakaiba po. Sarap po.
Hindi ikaw.
Apo, tikman ko na rin.
Ano?
Mm, ang sarap.
<laughs> Ubusin nyo yan, ha?
Ang sarap po.
Walang kayo titira.
Apo.
Pag may tinira kayo, kayo mababayad.
Wala po, pero
<laughs> Maghuhugas na lang po kami ng plato, sir.
<laughs> Hindi, ngayon na ka pa kumakain, hindi nauubusan ang halo-halo mo.
parang dumadami pa po, sir.
Parang, parang dumadami na yung <laughs> halo-halo.
Oo nga, parang dumadami, sir.
Si Ate Rose, paubos na ako, tapos na rin ako, oh.
1/4 na lang sa akin, sir.
Oo, si Lindy parang dumadami yung halo-halo.
Parang dumadami, sir.
Unli halo-halo.
Ah.
Hindi naman yan unli, Lindy.
<laughs>
Hindi naman po siya kumakain, sir. Tinitikman niya lang po.
Hindi, kumakain yan.
Kaya nga.
<laughs>
<laughs> Hindi mo na kaya ubusin.
Hindi na po, sir.
<laughs> Si Ate Rose, na, hindi masyado.
Kaya.
Pero naubos yung laman.
Opo, sir.
Naubos yung laman mo, Lindy.
Wala. Puro yellow na lang po, sir.
Naubos naman po, sir.
Yung laman, inechos mo ako, hindi mo inubos.
Puro naman.
Meron pa po.
Dahil dyan, may salary deduction ka.
<laughs> Hala.
<laughs>
Wala akong dala, sir.
Hala.
Ba't may inuubos din di? Ayaw mo ng salary deduction?
Sayang po.
<laughs> Mamaya hulaan niyo yung ano, magbibill reveal tayo. Hulaan niyo kung magkano. Ay, nag-bill out na ako. Hulaan niyo magkano bill natin.
Ako, nasa 5K pataas po.
Isa lang. Isang hula lang.
Ay, isa lang po. Ah, 5K po.
5K?
Apo.
Ate Rose, ikaw, Lindy, magkano tingin mo? Ang order natin, dalawang halo-halo, isang sandwich na may fries.
Dalawang
Magkano hula mo?
6 po.
6,000? Ikaw, 5,000.
Pwede po ba magpalit, sir?
Oo, palitan niyo.
4K na lang.
4,000, ikaw.
Parang, taas na.
4,000 daw si Ate Rose, ikaw.
Ano?
4-5 po.
4,500. O, sige, tingnan natin kung sino mananalo.
Wala.
Ito na yung bill, oh, Ate Rose, Lindy.
Wala.
Hulaan niyo. Tingnan mo, ikaw muna. Okay. Oh, nakita mo na. Pakita mo kay Ate Rose.
Magkano?
Walang nanalo sa inyo.
Ay, wala.
Tingin ako.
Wala.
Di po pala abot.
2,259.
Ano kay kanina?
Po.
Times 2 naman, over naman yung hula nyo.
Oo nga po pala, sir.
Nadoble.
Over.
<laughs>
Di tumama.
Ay, ano? Pero sulit na, di ba? Sa dami, sarap.
Opo, sir.
Apo.
Sulit na, di ba?
Sarap. Kaya lang hindi ko na maubos to, sir.
Sulit.
Oh, okay lang yun.
Busog na.
Uwi na tayo. So, kumusta ang experience nyo dito?
Apa. Ah, sobrang saya po dahil nakakain po kami sa ganitong lugar.
Diba, hindi.
Opo, sir.
<laughs>
Pasta.